Magandang araw sa lahat ng Pi Miners. Sa ngayon ay nakakakuha ng maraming atensyon si Pi na isang magandang simula, ngunit ang tunay na pangmatagalang halaga sa Pi ay ang kanyang utility bilang isang desentralisado, secure, person-to-person transaction currency. Walang mga bangko o middlemen na kasangkot. Ikaw lang at ang tao o negosyo kung saan ka nagpapadala o tumatanggap ng Pi currency. Bilang suporta sa mga kakayahan na ito, bumuo si Pi ng buong ecosystem na available sa iyong telepono. Ang Pi Browser App. Habang ang Pi Mining App ay na-download ng higit sa isandaan at apatnapung milyong beses, ang Pi Browser App ay na-download ng humigit kumulang labing-apat na milyong beses. At Fireside Forum, ang purple bar sa ibaba ng screen ng Pi Browser App ay ang link sa malapit ng ilabas na third-party, Pi-compatible, na mga application. Sa darating na taon, ang adaptasyon ng utility at kamanghamanghang browser ng Pi ang magiging susi sa paghimok ng halaga ni Pi sa patuloy na pataas na direksyon. Mayroon kaming libreng Discord app platform na available sa labing-apat na wika na nagtuturo sa mga tao tungkol sa Pi at nagtuturo sa mga kasalukuyang Monero kung paano mag-sign up ng mga independenteng lokal na negosyo para magmina at tanggapin ang Pi bilang kabayaran kung saan ka nakatira. Maaari mong i-access ang aming Discord link sa pamamagitan ng aming X account na makikita mo sa iyong screen ngayon o maaari mong i-click ang video na ito hanggang sa YouTube at i-access ang aming Discord app link sa seksyong paglalarawan ng video. Halika para bumisita. Sino ang nakakaalam, baka makasalubong kita sa chat minsan. Kung nagustuhan mo ang aking mga video, maaari mo akong padalhan ng tip upang ipakita ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-scan sa aking Pi Q R code na makikita mo na ngayon sa screen. Inaasahan kita ng magandang araw.